Oo, lagi na nagko-computer.
Ayun. Baka itong nangangalakal na to. Hindi naman siguro. Nakatambay pa ako ng mga oras na yan eh. Baka ito.
Ligo na kayo. Naamoy ko na kayo konti.
Ayan o. Ayan o. Bumibelo. Ayan o. Kaso naka-face mask eh.
Face mask.
Ay, naka-face mask.
Ayan o. Oh, ayan o. Tumambay lang siya. Hop.
Ano yung naka-shortpet?
Oh, hop. <laughs> Hop. Oh, ha?
Ang galing ano.
Galing ano. Simple lang. Pero rock. Wala na yan. Yan na yung titira.
Ayun na siguro yun.
Ah, ayan.
Oo, oh, ayan oh.
Ang galing oh.
Talbata din. Oh, ayan, ang bilis oh. Oh.
Wala. Hindi na mukhaan.
Eh wala. Naka-face mask ko eh.
Hindi na mukhaan, naka ano pa.
Ayan o. Bisisi ano ulit natin.
Gusto mo? Gusto mo na ba yan?
Pasok.